Jen, ah, mga bisita, mga vlogger. Si pakilala ka, Brad.
Ay, Jinlino Santora.
Oh, si Jenly.
Nagpapabirik kita to.
Araro mga Talibong Brothers da. Daya pag ito. Pakilala ka.
Mister Madalag ron.
So, Lester, na dati man da. Pero makaron, nabago na. Daya, vlogger <laughs> man na.
Ma, pana, mayad-ayad nga hapon kinyo tanan na sa mga followers ko John Rubio. Mayad-ayad gid nga hapon kinyo tanan ha.
Niya kami sa Dayo Sandahon, nag pa-content kuno kami.
Bisita pa lang niya sa ako na. Ya kami, ya o si Tagay.
<laughs>
Ang tagayan nino pinuga.
Oh, may bisita kita, mga lods. Buon kita preparado kara. <laughs> Ayun, uh, maraming maraming salamat sa pagbisita ni uh, Lester. Lester na dati. At si Jenly Inosanto at si Jonas. Yan. Thank you mga lods sa pagbisita. Sana makakontent tayo ng sama-sama. Ayun lang mga lods. Ingat kayo palagi. Maraming salamat ulit sa pagbisita. John Rubio! John Rubio!